Tuklasin ang husay at galing ng mga lokal na produkto ng Nueva Ecija sa One Town, One Product o OTOP Bazaar na ginaganap mula Hulyo four hanggang Agosto three sa Level two ng S M Megacenter Cabanatuan. Ang buwanang aktibidad na ito ay hindi lamang isang karaniwang pamilihan, ito ay isang pagdiriwang ng pagmamalasakit sa komunidad at malikhaing kabuhayan. Mula sa mga likhang kamay na palamuti sa bahay, mga makabago at estilong accessories hanggang sa masasarap na pagkaing lokal, siguradong may kakaiba at natatanging produkto kang matatagpuan. Ang bawat pagbili ay direktang tumutulong sa ating mga lokal na negosyante at nagsusulong sa pagpapanatili ng ating mayamang kultura. Opisyal na sinimulan ang bazaar noong July four sa pamamagitan ng isang opening ceremony na pinangunahan ng Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija. Dito rin inilunsad ang bagong branding para sa mga M S M E ng lalawigan, Obra at Kultura ng Nueva Ecija o O K N E. Ang bagong tatak na ito ay sumasalamin sa makabago ngunit makakalikasan at makabansang pag-unlad ng lokal na kalakalan sa probinsya. Ang O K N E ay higit pa sa isang nakakaaliw na pangalan. Ito ay kumakatawan sa pagkamalikhain, kasanayan at dedikasyon ng mga gumagawa sa Nueva Ecija na ginagawang dekalidad na produkto ang mga likas na yaman ng ating bayan. Mula sa mga hinabing produkto hanggang sa mga makabagong pagkain, bawat item ay may kwentong likha ng tiyaga at talino. Sa pagbili sa OTOP Bazaar, hindi ka lamang nagkakaroon ng natatanging gamit o pagkain. Ikaw rin ay tumutulong sa pag-unlad ng mga lokal na negosyo at sa pagpapanatili ng mayamang pamana ng Nueva Ecija. Ipinagmamalaki ng S M Megacenter Cabanatuan ang pakikipagtulungan nito sa D T I Nueva Ecija sa pagsusulong ng mga M S M Es. Sa maraming taon, naging bukas ang mall sa pagbibigay ng abot-kayang retail space para sa maliliit na negosyo na siyang nagbibigay ng pagkakataong lumago at makilala sa mas malawak na merkado. Sa tulong ng mga inisyatibong tulad nito, mas lumalakas ang ugnayan ng komunidad at mas napapalakas ang inklusibong kaunlaran sa buong lalawigan. Inaanyayahan ang lahat na bumisita sa OTOP Bazaar at masaksihan mismo ang galing at pagkamalikhain ng mga lokal na negosyante ng Nueva Ecija. Bisitahin din ang mga social media accounts ng S M Megacenter Cabanatuan para sa karagdagang updates. Suportahan natin ang sariling atin, mamili ng lokal, itaguyod ang ating kultura at ipagdiwang ang likas na yaman ng ating lalawigan.
Nakinabang kamakailan ng may mahigit isang libong estudyante, magulang at empleyado ng Wesleyan University Philippines W U P na matatagpuan sa Mabini Extension, Cabanatuan City, Nueva Ecija, matapos makatanggap ng libreng serbisyo mula sa PhilHealth I D at Konsulta Caravan na isinagawa sa naturang unibersidad. Nabatid sa ulat na naisagawa ang aktibidad sa tulong ng PhilHealth Cabanatuan at W U P upang mapalawak ang akses sa healthcare service. Ilan sa mga serbisyong ibinigay ay ang PhilHealth registration at updating of records, I D issuance, health risk screening, consultation, laboratory at diagnostic services at mga gamot. Dumalo din upang makiisa sa aktibidad sina University President Doctor Ireneo Alvaro Junior at Vice President for Academic Affairs Wilfredo Ramos na parehong sumailalim sa konsulta services mula sa Wesleyan University Philippines Hospital na isang accredited konsulta provider. Nagpahayag naman ng pasasalamat si PhilHealth Region three B Acting Branch Manager Arlan Granali sa pamantasan dahil sa aktibong pakikilahok nito at sa ipinagkaloob na konsulta capitation check bilang pagkilala sa suporta ng ospital sa Universal Healthcare ng ahensya. Formal nang ipinagkaloob sa pamahalaang bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija ang isang dalawang kilometrong farm to market road na itinayo sa Barangay Calosboa sa ilalim ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Program ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU. Ang proyektong nagkakahalaga ng two million pesos ay bahagi ng inisyatibo ng OPAPRU na naglalayong paunlarin ang mga komunidad na apektado ng kaguluhan sa pamamagitan ng pagbibigay ng maayos na infrastruktura. Nagpasalamat si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa patuloy na suporta nito sa OPAPRU at sa flagship program nitong PAMANA, isang peace and development framework na naglalapit ng serbisyo at kaunlaran sa mga lugar na matagal nang napag-iiwanan. Ayon sa OPAPRU, tinukoy noon ang Barangay Colosboa bilang isa sa mga dating baluarte ng mga rebeldeng grupo. Ngunit sa tulong ng naturang proyekto, inaasahang mas mapapadali na ang transportasyon ng mga produkto ng mga magsasaka at makatutulong ito sa muling pagbangon ng komunidad. Tinatayang nasa seventy Na pamilya ang direktang makikinabang sa nasabing kalsada, kabilang ang mga kasapi ng Barangay-Based Irrigation at Farming Associations. Matatandaan na nilikha ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU sa bisa ng Executive Order Number one fifty-eight Series of twenty twenty-one na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong December twenty-seven, twenty twenty-one.